Good morning mga idol. Ayan. Flex ko lang dito sa bukid. Ayan. Grabing kurisma mga idol. At ayun, nauna na yung misis ko kasi maliligo kami. Time check is five ng umaga. Ito nga mga idol, oh. Malayo yung igiba namin dito. Ito pala yung lupa ng aking manugang. Punta dun. Dun. Ito yung kamayan nila. Yun, yung palayan nila. Ito yung mga ano, yung lubi mga idol, oh. Grabe, tinamaan ng kurisma talaga. Yan. Grabing init dito sa bukid mga idol. Yun, may kalabaw doon mga idol, oh. Yung humihila ng mga palayan. Yan doon. Medyo malapad-lapad din yung palayan nila mga idol. Tsaka yun, punta doon. Medyo matanda na yung aking manugang kaya pinaubayan na lang niya sa mga anak niya yung nag-alaga dito mga idol. Kaya yun yung bahay ng aking bayaw o bilas. Alagang mga ana-, anay mga idol. Kaya yun. Kaya yun pa. Siyempre, wala yung freezer. Yun, laki ng anay mga idol. Tulog pa yung mga tao. Yung mga idol. May wifi pala dito mga idol. Tulog pa mga tao. Ito yung bahay ng aking bayaw. Tsaka yun. Isa. Dalawa to sila dito nasa malapit na tira sa aking manugang. Grabe mga idol. Kurismang kurisma talaga mga idol. Oh, kulay pula na yung ano, lupa. Dito na mga idol. Dito na kami sa Tabay. Ayan. May nanauna pala sa amin dito. Hello mga inday. Good morning mga inday. <laughs> May nauna na sa amin dito mga idol. Ito yung tabay nila sa ano, bukid. At maliligo kami dito.